Dapat per botante may pamaskong handog, hindi per family. Isa pa nga ang sinasabi namin, pamaskong handog, alam ko naman, hindi lang, ang matalino ang mga Pasigueño, hindi lang naman yun ang habol nyo, di ba? Pero, bibigay natin yung pamaskong handog. Kasi dun sa mga budget nila, natin ngayon, dapat per botante may pamaskong handog. Hindi per family. So lahat na naka ano, kasi nakaano yan eh, budget yan eh. Per voter, meron dapat pamaskong handog. No? Okay po ba yon? Madami kaming pangarap syempre para sa Pasig. Pero syempre kailangan namin ng tulong nyo para maging totoo to. Pa, lalo na kasama kailangan namin si Team Kaya This. Diba? Kasi pag halimbawa ako lang ang pinalad, wala akong kasama ng team ko, hindi pa rin matutupad. Kaya kailangan, sana po buong Team Kaya This kasama namin. Kaya po ba? Meron, si, meron akong pinapanood na cartoons, yung uh, Lilo and Stitch. Napanood niyo na ba yon? Oo. Si Stitch, sabi niya sa kapatid ni Lilo, Ohana means family. Family means nobody gets left behind or forgotten. Ibig sabihin, walang iwanan. Tama po ba? Dahil tayo, pamilyang Pasigueño tayo, tama ba? Yan, sama-sama tayo sa hirap at ginhawa, di ba? Yan. So, meron pa akong hihilingin po sa inyo. Meron akong isang uh, simbolo, simbolo na binigay sa inyo na red ribbon, no? Bilang, uh, higit pa sa politiko to, kasi syempre hindi naman ako politiko. Itong symbol na to, sana uh, maitali natin sabay-sabay sa leeg. Ngayon, halimbawa pag uwi, uh, syempre maliligo kayo, baka pwedeng bilang uh, pakikiisa sa Team Kaya This, para sa laban na to, maisabit sa bintana or sa doorknob nyo, para makita namin yung support nyo para sa laban namin. Hindi lang laban namin, laban natin mga Pasigueño. Pwede po ba? Sama-sama ba tayo sa laban namin, natin pala? Sama-sama po ba? Naniniwala po kayo sa Team Kaya This? Sa lahat ng problema, Kaya This? Maraming salamat po.